Ayan, what's up dribblers at mga shooters? Kamusta, kamusta po kayo? Gilas Pilipinas Final twelve, ipinakilala na nga po ni Coach Tim Cone. At ano nga ba ang plano ni Coach Tim Cone dito sa ating koponan na sasabak sa nalalapit na FIBA Asia Cup? Tara, pag-usapan at talakayin po natin yan matapos mong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Yan po ay paglalambing kung nagugustuhan nyo ang ating video. Mga shooters, eto nga pong ating Gilas Pilipinas matapos ang animnapu't isang taon ay nakuha noong nakaraan ang gintong medalya at yan ang naging basihan ni Boss Al Panlilio sa pag-, pagkuhang muli kay Coach Tim Cone sa serbisyo ni Coach Tim Cone bilang ating Gilas Pilipinas head coach. Sabi nga po ni Boss Al Panlilio o ni President Al Panlilio ng Samahang Basketball ng Pilipinas, nagawa kasi ni Coach Tim Cone ang hindi nagawa ng iba. So ibig sabihin, si Coach Tim Cone lang ang nakagawa ng hindi po nagawa ng iba. Imagine mga ka-shooter, sabi ko nga kanina, after animnapu't isang taon, muling nakuha ng uh, Gilas Pilipinas ang gintong medalya sa pagmamando ni Coach Tim Cone dito po sa ating pambansang kupunan. Kaya naman hindi nagdalawang isip ito pong uh, Samahang Basketball ng Pilipinas upang dalhin muli si Coach Tim Cone dito po sa ating pambansang kupunan upang pamunuang muli ito pong Gilas Pilipinas. At ito nga pong si Coach Tim Cone ay bumuo ng labing dalawang manlalaro na alam niya na ito yung pinakamatitikas na manlalaro na pwedeng sumabak mula ngayon hanggang sa twenty twenty-seven World Cup. Mga shooters, dahil kilala naman si Coach Tim Cone sa pag-select ng mga player na talaga namang pwede niyang maasahan, may role player dyan. Kaya naman etong labing dalawang player kasama sina Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Jamie Malonzo, Carl Tamayo, C J Perez, Chris Newsome, Kevin Quiambao, A J Edu, Dwight Ramos, Calvin Oftana, Kai Sotto, and Mister seven times M V P June Mar Fajardo, and of course, our naturalized player na si Justin Noypi Brownlee. Mga shooters, matagal nang uh, kasama ni Coach Tim Cone, etong si Brownlee, etong si na Dwight Ramos na talagang mapapakinabangan ni Coach Tim Cone ito sa pagpili niya rito. Talagang hindi naman na uh, mapapahiya si Coach Tim do sa mga pinili niya. May mga nagtatanong, bakit daw hindi naisama diyan si uh, Jordan Headings, ano? Mga shooters, si Coach Tim Cone lang po ang mga kapagsagot niyan na hindi po naisama si Jordan Heading. Siguro mas pinili niya si Chris Newsome Kukumpara kay uh, Jordan Headings because kabisado na ni Chris Newsome ang sistema ni Coach Tim Cone at veterano si Chris Newsome. Si Chris Newsome may defense, may shooting outside. So napakarami rin naman pagkakaiba ng dalawa at pagkakahalintulad ng dalawa, mga ka-shooters. At eto nga po ang pinaplano ni Coach Tim Cone dito po sa ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Ang gusto ni Coach Tim Cone, etong kupunan na labing dalawang binuo niya, mga shooters, itong labing dalawang manlalaro na binuo ni Coach Tim Cone mula ngayon hanggang sa twenty twenty-seven sa World Cup, sila-sila yung magkakasama. Yan po yung plano ni Coach Tim Cone sa lahat ng outside, uh, sa lahat ng competition na sasalihan at pwedeng salihan ng Gilas Pilipinas. Gusto ni Coach Tim Cone, etong labing dalawang manlalaro na ito ang kanyang isasalang sa lahat ng uri ng competition na sasalihan po ng ating Gilas Pilipinas. Etong labing dalawang player ang maglalaro para sa kanyang kupunan na binuo. Mga shooters, napakahalaga kasi ng team chemistry, napakahalaga kasi nung uh, uh, magkakabisado ng sistema ni Coach Tim Cone. Uh, etong uh, addition ng Kevin Quiambao, napakaganda po nito para sa akin, ano? Napakatikas naman lalaro, nagpakita po dyan sa Strong Group Philippines Athletic. Ito po nga si Kevin Quiambao. Siyempre, yung kanyang naturalized player, Justin Brownlee, Scottie Thompson, na matagal niya ng player dito sa Barangay Ginebra, di ba? So maaasahan ni Coach Tim Cone lahat ng kanyang piniling player para po dito sa ating kupunan, mga shooters. Napakalaki, no, ng ating pong uh, ng ating pong tiwala na magagawa nito ng napakagandang plano. Uh, itong June Mar Fajardo, siguro baka dito ito magretiro, no, sa Gilas Pilipinas dahil napakatikas pa naman hanggang ngayon ni June Mar Fajardo maglaro, mga shooters. At alam natin sa loob ng apat na taon mula po ngayon hanggang sa World Cup eh mapapakinabangan pa si June Mar Fajardo ng ating pong Gilas Pilipinas. Likewise, Justin Brownlee. Pero para sa akin, no, siguro kailangan na rin ng S B P maghanda sa pwedeng pagkawala ni Justin Brownlee anytime at kumuha na ng panibagong naturalized player, mga shooters. Hindi natin minamaliit yung kakayahan ni Justin Brownlee sa kanyang pagtanda, di ba? Hindi po natin na uh, sinasawalang ano yun, mga shooters. Ang sa atin lang po rito, maging handa po tayo para anytime na si Justin Brownlee po ay um, huwag nang po na sana ma-injury or may hindi magandang mangyari again na katulad po niya sa ganyan, no? Sa issue na katulad niyan, mga shooters, may nakahanda po sana tayong import or naturalized player. Yan lang po yung hiling ng ating pong, uh, dyan po sa ating pong uh, Samahang Basketbol ng Pilipinas para naman ito pong ating kupunan, no, nakasama sana sa pagpa-practice, kasama sa mga competition outside, no, pwedeng dalawang naturalized player ang ating pong maisalang dyan. Marami pong salamat, mga ka-shooters, ha, sa patuloy at mainit yung pagsuporta sa ating pong YouTube channel. Inaasahan po natin na ito pong uh, pagbuo, no, ng labing dalawang player ng Gilas Pilipinas, ito na ang simula para makilala ang ating pong pambansang kupunan At ito pong ating bansa nasasali sa mga competition outside our country, mga shooters. Inaasahan din po natin na magiging matikas ito ngayon hanggang sa ikaapat na taon na paghawak ni Coach Tim Cone dyan sa World Cup. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion. Tara, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn! Laban Pilipinas! Puso!